Uy! Uy! Gagi! Tik! Sa aming apat ngayon. Yung isang aswang na...
Doon sa kabila sa dumaan.
Asan din bro? Hey! Parang dito bro! Agay! Si bro. Pasensya na guys. Kailanganin ako magpuputok eh. Baka mapano si Wing. Isa. Ah! Uy bro! Ingat bro! Ibibigay nila si Wing. Ibibigay din namin si B-Boy. Kasamahan pala nila to kasi kilala nila eh. Kilala nila bro. Uy! Uy! Gagi! Tik! So yun guys no, nandito na tayo sa lugar na pag-explore natin. So yun. Uh, kung papansin nyo, hindi ito ang unang punta natin dito guys no. So yun, babalikan natin yung pinangyarihan ng huling upload natin guys no. Yan, babalikan natin guys. Uh, titingnan natin kung andun pa ba yung bangkay ng magsasaka na nilapa ng mga aswang guys no. Babalikan natin yun. So yun yung titingnan namin ngayon. So bale, kompleto kami ngayon guys no. Kompleto yung Quadro G ngayon. Ayan, si Idol Gerald guys. So ayan. Ayan, si Idol Gerald. Si Idol Jasper. At saka si Bro Weng. Creepy Adventure ayan guys. So ayan, kompleto kami ngayong apat na to. So medyo kampante na tayo guys no. Ayan. Pero syempre, dobleng ingat o tripling ingat pa rin yung gagawin natin guys no. Ayan, alam naman natin kung gaano kadelikado itong lugar na to guys. Kaya dobleng ingat yung gagawin natin dito guys no. Ayan. So sana lang walang mapahamak sa aming apat ngayon. Ngayong araw na to guys no. So ayan. Tara, explore natin to guys. Bro. So, okay, walay tayo bro no. Para maikot talaga natin yung lugar.
Ah, sige, sige bro.
Oo. Ingat kayo bro ha.
Tayo bro. Sige bro.
Ingat muna tayo. Ang tapang mo.
Bro, ingat kayo din bro.
Bro. Pawiks. Ingat ka dyan ha.
Bro, amang, nag-iwalay tayo.
<coughs> Oh.
Okay, saan dito daan?
Dito.
Daanan mo dito eh. Bro, Weng, sama tayo. Tara. Okay, bro.
So yun guys, no. Ayan. Maalala ninyo yung nung huling punta natin dito guys, hindi natin nasahan yung pangyayari guys, no. Yung magsasaka, sobrang nakakaawa talaga yung magsasaka na nilapa ng mga aswang guys, no. Mga ipot ng mga ibon guys. Ayos ka lang bro. Uy, ano yun bro? Uy, ano yun bro? Ha? Ano yun? Ingat ka bro ha. Ano kaya yun guys? Tumunog kasi yung mga dahon ng saging eh. Ano kaya yun?
Ingat lang tayo dito guys, no? Parang tahimik naman bro, no? Ano yun bro? Mga bak anong bakas yan bro?
Ewan ko anong bakas ito. Parang malaking hayop.
Hindi naman yan bakas ng tao eh.
Malaking hayop ito bro.
Hindi naman yan bakas ng tao eh, no?
Kaya
Dito yun kahapon bro. Dito yun kahapon bro. Wala yung ano bro, katawan bro. Dito yun eh. Ang huling punta namin dito. Ito po nga yung dala-dala niya yung saging bro. Nung magsasaka na nilapa ng mga ano bro. Aswang.
hmm. Nagpa talaga ng saging bro, no?
Ayun yung saging na dala-dala niya.
Kanya siguro itong sagingan dito bro.
Oo, pinapasan niya yun eh. Dala-dala niya yun eh. Tapos sinundan namin, biglang nawala. Tapos ang ilang minuto bigla na lang sumigaw. Humingi ng tulong. Tapos nun, yung nadatnan namin dito, yung pinagtulungan na siya ng ano, tatlong aswang bro. Nadali namin yung dalawa, tapos yung isa ang nakatakas.
Diyan. Diyan yung ano kahapon, no? Yung isang aswang na nadali namin. Bro, asan na kaya sila, ano bro?
Kaya siguro natin bro. May daan siguro bro.
Sila Gerald? Sige, sige. Balikan natin.
Wala man dito.
Salubungin natin, no?
Hmm.
Asan kaya yun?
Sa kabila yata. Di ba kung may daan dito sa kabila bro? Doon siguro tayo bro para makita ko yung madadaanan bro.
Tara. Bro, bro. Si Bro Gerald, asan na kaya yun? Uy, bro! Asan si Wing? Ha?
Wala kami kanina.
Ba't kayo naghiwalay?
Kasi meron kasing daanan dito sa baba eh. Dalawang daanan tapos nagano kami.
Ba't kayo naghiwalay? Saan na siya dumaan?
Doon sa kabila siya dumaan.
Asan?
Doon sa kabila.
Asan na kaya si Wing, bro? Wala bang napansin, bro, na ano?
Di ba magkasama kayo? Sabi niya kanina na sa dulo daw tayo magkita doon sa taas.
Okay.
Tapos nawala naman siya eh.
Kaya, binalikan namin kayo kasi medyo hindi na, hindi na namin kayo narinig, eh. Hindi na namin kayo naramdaman. Kaya binalikan namin kayo para masiguro namin. Hanapin natin si Bro Wing.
Ako na biya.
<coughs> Asan ba yun? Bro Wing.
Ano murag mga tao bro? Kanina pa yan eh. Lampak man kayo.
Yung ano, parang may, parang may nagsasalita, no?
Meron ba?
Bro Weng? Bro?
Weng.
Bro?
Weng.
Bro Weng? Uy, bro! Si Weng yun ah! Asan ba yun, bro? Hey! Parang dito, bro! Ay! Ah! Tik! Eh, bro! May baril, bro! Tik, muntikan na ako dun. Bro, huwag kayong kumpiyansa, bro, ha? May baril, bro. May baril. May baril, bro.
Nyo. Wala ko sa kauban ron.
Si Bro Weng, guys. Tik, nabihag si Bro Weng. Nabihag si Bro Weng, guys.
Yo.
Nabihag si Bro Weng, guys. Tik. Nabihag si Bro Weng.
Panik siya.
Nabihag si Bro Weng. Bro, si Bro Weng, bro. Nabihag, bro. Ngano, giunsa man ninyo mong kauban? Ha?
Tara, dili ko niyo kung kauban.
Kaya to na, guys. Ha? Kinsa nga kauban? Si Bro, bro, dumapa ka, bro.
Latag na mo niya.
Uy.
Kailangan maligtas natin si Weng, bro.
Dapa ba, dapa? Oo nga, pero huwag kang padalos-dalos.
Okay.
Giunsa man ninyo mong kauban?
Unsa na ninyo?
Ito na mo niyo, ninyo yatag mo kauban.
Unsa nga kauban?
Kinsa nga kauban?
Nyo. Kayo doon. Okay, doon, eh, patyo na ko ni ron.
Bro, bro, huwag ka magbabalik, bro.
Ha?
Huwag ka magbabalik. Ma, matay si Weng yun.
Okay.
Sabi na natin sila.
Yun na ko ni.
Bro, bro.
Kinsa man nga kauban ninyo gipangita? Hindi ako maka, guys. Langanin ako bumaril.
Bro, si Biboy ang hinahanap ko, bro.
Baka tuluyan nila to si, ano.
Hindi niyo si Biboy, kaya yatag na mo ninyo kauban.
Baka tuluyan nila si Weng, guys.
Biboy din yung
Ah! Uy, bro! Ingat, bro! Kaki! Dapa, bro! Dapa!
Okay, patyo Mo ni.
Bro! Dapo bro!
Yatag na mo ni sa inyo kung yatag niyo si Biboy. Ulit niyo.
Yes. Yes, si bro Wing, guys.
Bro, ano si Season?
Kunin natin, ibigay natin yung gusto nila bro. Huwag lang mapahamak si bro Wing. Tek.
Ayun yung hilab si Wing, ihatag na mo yung kauban.
Ulit ninyo. Ihatag.
Di na ko ka dagan niya bro.
Ayun na hilab di, hilab di, ihatag na mo yung kauban.
Ayaw nyo.
Uli na mo ni.
Ayaw nyo kung saa ha. Gusto mo makuha pa ninyo yung kauban. Ayaw nyo na kung saa.
Pas man dire.
Langanin akong bumaril guys.
Iuli to si Biboy bro. Kuha ito na si Wing.
May kasama pa sila oh. Tik. Sige, sige. Dalawa na mo inyong kuwan ha. Inyong gusto. Ihatag na mo inyong gusto pero boy. Ayaw nyo na kung saa si Wing ha.
Ay ko kilos, ay ko Dito kaya.
Ayaw pagkadol ba? Ayaw pagkadol.
Wala man bro. Ta tago ako.
Ay doon. Tingnan mo ni.
Ayaw nyo na kung saa ha.
Ayaw, saan na? Ayaw yung hilab din niyo, ihatag niyo lang yung gusto.
Unsa may assurance na mo nga di ninyo na unsaon?
Bukas na mo.
Ha?
Hindi nyo madala si si Biboy. Kaya mo niyatag.
Si Biboy daw bro.
Si Biboy lagi ba?
Si Biboy ang hinahanap nila bro.
Kaya nga yatag niyo si Biboy sa mga.
Ano yung Biboy bro?
Yung tinulungan namin na ano. Dala, oh, yung may saksak sa tiyan bro.
Yung natusok.
Sa tagiliran.
Yung natusok mga idol. Gusto na si Biboy makuha eh.
Kaya nga eh.
Gusto na kasi yan bro.
Bibigay nila si Weng kung ibibigay din namin si Biboy. Kasamahan pala nila to kasi kilala nila eh. Kilala nila bro.
Ay lagi siya.
Ay doon.
Anong gagawin natin bro?
Ha?
Hindi kami lalapit, hindi kami ayaw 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 pagkuhan bro, ayaw pagdulo.
Anong gagawin natin? Papahamak si bro Wing niya bro.
Mugawas ko ha?
Bro, ayaw pagpaduol bro.
Hindi lang siguro bro no kay basig.
Kasi punta na lang nagliog ba?
Bro, gusto na mo ni.
Ayun na kung saa ha? Dala ko na ginamos Biboy.
Bro, dalawa na pa si Biboy bro.
Ito na mo ni kinyo madala si Biboy. Mo.
Ayaw mo kabalaka, dalaon na mo diri ah. Basta buhi lang na si Wing.
Ano sa'yo plano bro?
Kunin natin yung gusto nila bro.
Ano kasi ang
Bigay natin no.
Oo.
Pero wag lang mapahamak ng si Weng.
Delikado si bro Wing dito eh.
Ay mo Joel! Yun yun mo ni.
Ayaw, ayaw. Sige ra, mag... Amo lang yung dalawang si B-Boy. Dalawang lagi na mo si B-Boy.
Tayo lang sila si Wing ha.
Oh. Guys. Bro, ingat kayo bro ha. Nawala yung isang kasama niya bro. Kaya mo siguro ni bro.
Ayaw, ayaw bro. Mamaya bro, mamaya.
Ha?
Ba't na lang mo?
Delikado yan bro. Pinuwersa natin. Tatlo sila nakatutok na yung dalawa.
Pasensya na guys ha. Kailanganin ako magpaputok eh. Baka mapano si Wing eh.
Huwag muna, huwag muna bro. Huwag muna. Delikado si bro yun.
Guys, oh. Gawas ko ha. Para mag-istorya tagtarong. Kung sa gusto ninyo.
Bro, ayaw pa punta bro ha.
Dala ka.
Uy! Kaki! Tik!
Away lagi, may lagi pa doon.
Kaki! Eh!
Ayaw pa doon lagi.
Eh! Muntik. Muntik na ako dun.
Yun yun mo ni, yun yun mo lalaki boy.
Di pala kayo marunong tumupad sa usapan. Sabi kong ano eh.
Wala naman kaming baril.
Mag-usap tayo ng maayos eh.
Kunyara mi kung mauli na si Biboy. Latag na mo ni.
Para mapag-usapan natin ng maayos, pero ba't nagpaputok kayo?
Wala mo pa putok.
Hindi, may klaro kay istorya di ay. Magig-istorya ko sa inyo, mag magtarong tag-istorya kung sa'y gusto ninyo. Mamusil man hinuon mo. Tigtiil nap na.
Yun na bro, ayun nag-istorya sila kuwan bro, kay delikado na ni. Kira kita si Wing.
Kay may, kay may nayak ron, hotdog na mo.
Eh, patyo na mo ni.
Huwag mong mag-ano bro, huwag mong ano alis ng salita.
Papagugol na ni.
Walang ano yan.
Kaka, kakapikon kasi.
Okay.
Idol Jess. Bro. Ayun. Inano ni bro Jasper. Dalahon na ginamo to si Kuan. Ayaw mo pagpabuto ha.
Walang mapuputok sa inyo ha.
Yuli lagi na mo.
Bro, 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 bro. Ay, pag, ay, ay, pagpinsa niya. Ay, pagpinsa niya. Wala kaming baril.
Uy!
Patay!
Bro!
Bro!
Putik.
Kamusta lagi sila, uy?
Putik, tiilan. Bro, silo na na ako ni bro.
Ayaw, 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 ayaw lagi! Ayaw, bakit si Wing mamamatay na? Ayaw lagi!
Silo lagi na ako na eh.
Ayaw!
Tangina.
Ayaw lagi bro, ayaw bro, ayaw bro!
Sila, ipasya na mo ni.
Ayaw, patay ta na.
Wao nang liyo kung kauban ro.
Habang ang pa.
Tangina ng... Gigil na ako dito sa putik na to.
Ayaw, ayaw, ayaw. Okay, mag-alala. Balik namin si B-Boy. Kung yan ang gusto niyo.
Hindi na B-boy, ihatag na mo ni.
So, man, bro, ulit ha. Kuha na to si B-Boy.
Hindi mo gusto na mamatay ninyong kauban.
Sige, bigyan nyo kami ng kunting panahon na para makuha namin si ano, si B-Boy.
Di ay nyo gatag kay para rabtan pa ninyong buhay niyo kauban.
Bro, kunin, kunin, kunin ito, bro.
Sa sa na to si B-Boy, para din yung maun sa swing, be. Putik ti.
Si Wing ba?
Magkapabor lang ko ni mga tawhana, lamia pamutlag ulo ning...
Ayaw lagi. Ayaw, huwag kang mainit ng ulo mo. Yung kasama natin, ayaw.
Hmm, na.
Ayaw lagi.
Sige, sila kay tanang mo liyo.
Ayaw lagi. Gusto mo mapahamak si Wing? Ha?
Hindi bro.
Meron nagmamahal kay Wing. Alam mo ba?
Meron. Kaya nga eh.
Ha? Wing.
Nandiyan mo ninyo kauban.
Babalik kayo. Babalik kami, Wing, ha? Babalik kami. Kukunin namin si Biboy.
Bro Wing! Babalik kami ha. Kukunin namin si Bro Wing.
Babalik kayo ba? Huwag niyo lang siyang saktan.
Sulat na, sige, sige lang kay.
Meron ba bang nagmamahal sa kanya? Huwag niyo siyang saktan, ha? Alis po.
Babalik ka na, babalik kami ha.
Tara na. Tara na.
Dadalhin namin si B-Boy.
Alis po kami.
Tigtil.
Bro, si Wing ba?
Kaya nga.
Kasi putang to nila ulo ba?
Ish.
Ay pala, lagi nagsabi mo lang yung kanina ba?
Ha?
Nagsabi mo yung kanina.
Tigtiilan bay. Bro, si Wing bro. Anong gagawin natin bro?
Kailangan makagawa tayo ng paraan bro.
Si B...
Kailangan makabalik tayo ba?
Anong plano natin? Tigtiilan.
Hindi natin kabisado yung mga utak na yun.
Kaya nga eh. Eh. Anong plano bro?
Kailangan makuha natin, madala natin yung si B-Boy na hinahanap nila bro. Gawa tayo ng
Kunin natin sa bahay.
pwede rin bro. Kailangan mag may plan B tayo.
Bro, kunin natin sa bahay si B-Boy. Pero huwag natin ibigay ha. Gagawa natin ng plano bro.
Oo.
Oo, parang hindi, hindi pwede kung mabigay mo natin si B-Boy.
Kailangan may plan B tayo kung paano natin makuha si Wing.
Tapos hindi na binigay si Wing, hindi pwede.
Mahirap kasi niyan pag binigay natin si B-Boy, banata naman nila si Bro Wing, wala na
Kaya nga eh. Oo.
Oo, wala tayong magagawa.
tayong magagawa doon.
Panigurado yan kasi nagpaplano nga tayo para kay Wing sa kaligtasan ni Wing na hindi natin may na makuha natin si Wing kahit hindi natin mabigay si B-Boy. Sigurado yung mga yun nagpaplano din yun. Nang may masamang balak din yung mga yun.
Eh, grabe.
Yun ang plano natin ngayon bro. Kunin muna natin yung si
Kunin muna natin tapos doon na lang natin planuhin bro.
Kailangan tayo magmadali.
Sige.
Layo pa ba ito, bay?
Kailangan
Magmadali tayo bro para si Weng bro.
natin yung oras.
Walang mapaha hindi yun mapahamak bro.
Tara, alis muna tayo dito.
Oh. Tara, tara, tara.